Radikal ako, na nag-exaggerate ako. Ngunit, sa kaloob-looban ko, alam kong hindi ito tungkol sa radikalismo, kundi simpleng paglalakad sa tuwid na daan ng kalooban ng Diyos. At kahit na masakit noon, nakita ko kalaunan kung paano ako tinulungan ng Panginoon. Nangyari na ba sa'yo na pinilit ka na sumuko, at nang lumaban ka, naramdaman mong nag-iisa ka? Dapat mong malaman, ang kalungkutan na yon, minsan, ay mismong daan ng mga nananalo. Pinaangat ng mundo ang ideya na ang nananalo ay ang taong nakakakuha ng mas marami, na nag-ipon ng kapangyarihan, katanyagan, pera. Ngunit ipinapakita ng banal na kasulatan ang ibang katotohanan, ang nananalo ay ang taong hindi yumuyuko sa sistema kapag ang lahat ay sumuko na. Gusto mo ba ng isang malinaw na halimbawa? Si Eric Liddell, ang Olympic runner na tumanggi na tumakbo sa isang linggo dahil sa kanyang pananampalataya. Tinalikuran niya ang pagkakataong makakuha ng kaluwalhatian sa harap ng mundo, ngunit nakuha niya ang kaluwalhatian ng pananatili sa pamantayan ng Diyos. Ang kanyang kwento ay umaalingawngaw hanggang ngayon, nagbibigay inspirasyon sa mga henerasyon. Hindi siya lumampas sa normal, nanatili lang siya kung saan dapat siya laging naroon. Naisip mo na ba kung anong magiging buhay mo kung, sa bawat desisyon, sa bawat sandali ng pagpilit, ay tinanong mo, ano ang normal na pamantayan na gusto ng Diyos para sa akin? Hindi ito mas komplikado, mas simple ito. Ngunit ang pagiging simple mismo ang nakakatakot, dahil nangangailangan ito ng patuloy na katapatan. At tingnan mo kung paano ito nakakaapekto, hindi lamang sa espiritual, kundi pati na rin sa emosyonal. Ipinapakita ng mga bagong pag-aaral sa positibong psikolohiya na ang mga taong namumuhay alinsunod sa kanilang pinakamalalim na halaga, kahit na humaharap sa pagtutol, ay may mas malaking pakiramdam ng layunin at kagalingan. Ibig sabihin, ang pagiging nananalo sa paningin ng Diyos ay nagdadala rin ng tunay na bunga ng emosyonal na kalusugan at kasiyahan sa buhay. Ngunit, mag-ingat, ang pagiging nananalo ay hindi nangangahulugang pamumuhay ng walang mga pagsubok. Sa kabaligtaran, ito ay